Buta uh, ang caption sa mo caption. Ocean Park, ganon. Ay, gala gano tayo sa Ocean Park. Ganon, basta ano. Lagyan mo na caption. Ha? Hmm? Pasyal mo na sa Ocean Park. Ganon, basta ito mo. Ha? Huh? Hindi yun ulan na. Ay, hindi. Ano nalang. Ano bang nakalagay dito? sa ticket na. Y Kids. Ano ba yun? Y Kids. Ano yun? Oh, Y Kids. Hashtag. Lucas! Okay. Okay. Tignan mo yung isda, Tio. Hmm? Hindi man lang siya gumawa. Ito lang ito? Ayan tulo mami. Mami! Diba? Pak, Picture ah! ka, jem? Parang mababa lang. Ako. Hoy, gulay na! Pindutin mo muna gulay! <laughs>